Pagpapakita ng pag-unawa sa kalagayan ng kapwa. Tinatawanan ko ang mga may kapansanan. Hindi wasto. Mahalaga ang pakikitungo ng wasto at tawag sa kapwa. Wasto. Walang pakialam ako sa mga batang walang pagkain. Hindi wasto. Iiwasan ko ang pakikinig sa nararamdaman ng iba. Hindi wasto. Ipapakita ko sa aking iniisip, sinasabi at ginagawa na nauunawaan ko sila. Wasto. Naiinis ako sa mga batang hindi buo ang pamilya. Hindi wasto. Pakikinig o pagtatanong sa nararamdaman ng iba. Wasto. Pagpapakita ng taus-pusong malasakit. Wasto. Maingat ako sa aking mga salita tungkol sa aking kapwa. Wasto. Ang pag-iwas sa paghuhusga sa kapwa ay wasto.